Hello mga Mars! At dahil meron na namang nag-request ng luto ko sa aking panindang spaghetti, kaya gumawa ako ng bagong video. Napakasimple lang po ng recipe ang mapapanood nyo dito dahil ito ay paninda ko sa aming tindahan at ibinebenta namin sa halagang twenty pesos at fifteen pesos ang order. Madalas talaga ang pinakasuki ko rito ay mga lola kasi ang binibilhan nila yung kanilang mga apo na gustong-gusto yung aking spaghetti.
Nagbilan ako ng ano, may spaghetti ka pa?
Spaghetti po. Macaroni na lang po.
Macaroni na lang po, Nay.
Macaroni
Bihon, kanton, palabok.
Saka ito, bihon at ah, ano, halo. Sa order, halo.
Paghaluin yung bihon tsaka palabok? Ay, hindi, yung kanton. Isang order. Sa video ko na ito ay gumamit lamang ako ng isang kilo ng pasta ng spaghetti. At yung gamit ko naman na brand dito sa aking spaghetti ay yung gawa ng Ideal.
Saan Mac yung pangalan na nakalagay sa kanyang pakete?
Matagal ko nang gamit ang pasta na ito. Ito naman yung paraan ko kung paano ko lutuin yung pasta. Kapag naging ganito na yung pinaka-itsura ng texture ng pasta, ay pinapatay ko na yung apoy at binababad ko lang ng mga sandaling minuto bago ko salain. At ito naman yung paraan ko kung paano ko lutuin. Nang mainit na yung mantika sa kawali ay naglagay lamang ako ng kaunting butter. Naglagay ako ng sibuyas at ng bawang. Gisahin lang ito hanggang sa mag-golden brown at maglalagay ako ng isang maliit na lata ng giniling. Sa ngayon nga, kapag ako ay nagluluto ng spaghetti, ay mas gusto kong gamit itong giniling na nakalagay sa lata. Mas affordable at mas masarap pa yung lasa. Gisahin lang ng sandali yung giniling, maglalagay ng kaunting pamintang powder at maglalagay na din ako ng one and one half cup ng ketchup. Dito sa aking paninda version na spaghetti ay gumagamit po ako ng tubig. Yung sakto lang naman na dami ng tubig. Siguro nasa kulang-kulang isang litro yung mailalagay ko para medyo masarsa o masos yung spaghetti na maluluto ko. At naglagay din ako rito ng dalawang piraso ng malaking hotdog na nahiwa na. At naglagay din ako rito ng isang kutsara ng tomato paste. Nang mailagay ay hahaluin ko lang para matunaw yung tomato paste at maglalagay na ako ng isang two hundred fifty milliliters na spaghetti sauce. At sisimutin ko ng husto yung laman para hindi sayang. At maglalagay na rin ako rito ng isang piraso ng beef cubes. Pwede rin pork cubes. Kaya beef ang nailagay ko kasi ito yung meron ako. Naglagay lang ako ng pampalasang asin at ng kaunting powdered seasoning. At maglalagay rin ako ng pampatamis, three fourth cup ng asukal. Naglalagay din po ako ng pangkulay na atsuete sa aking spaghetti para mas maganda at hindi maputla yung aking spaghetti. At nang mapakulo ko na itong sauce ng spaghetti ay pwede ko nang ilagay itong aking nakasala na na isang kilo ng pasta ng spaghetti. Pagkalagay ng pasta ay hahaluin lang ng mabuti. At mapapansin ninyo mga Mars, siguro Sasabihin ninyo na masyadong matubig at masabaw. Yes po, tama po kayo. Pero sakto lang po yan para hindi magdikit-dikit itong pasta ng spaghetti kapag sinasandok na o tinatakal na habang ibinebenta. At ilang minuto lang itong nakadisplay, unti-unti nawawala yung pinakasarsa o sauce ng aking spaghetti dahil nanunuot na doon sa pasta. At luto na itong paninda version ng spaghetti.